Hello guys, good morning. Problema mo ba kung paano mo susukatin ang patuka na ibibigay mo sa iyong alagang manok? Kasi malaking bagay ang pagbibigay ng tamang patuka, tamang dami ng patuka sa ating mga alagang manok para hindi sila masyadong bumigat, lumaki ang katawan, at bumagal kumilos. Kaya ito, meron akong i-share sa inyo kung paano, paano at ano ang ginawa ko para magkaroon ako ng tamang sukat sa aking pagbibigay ng patuka sa aking alagang manok. Bali, ito nga pala, uh, nakuha ko ito sa spray bottle na pabango. Pinutol ko lang gamit ang lagari sa bakal. At kaila- ang kailangan lang natin, i-check natin kung tama ba ang dami ng sukat ng patuka na mailalagay dito. Bali, kailangan lang natin may timbangan. Yan. Kailangan natin i-check kung ilan ang timbang nito. eight grams. At kukuha tayo ng feeds, yung patuka, kung sasaktuhin lang natin sa ano.
Took a long vacation, no makeup, baby.
Yan. I-minus lang natin yung eight grams. La, bali lalabas siya forty, forty-three grams, which is okay naman siya. Ah, kasi ang pagbigay ng ano para sa akin, forty to forty-five grams, okay lang, sakto na yon.
Nobody like you.
Sana may nakuha kayong
I was born
idea sa video kong ito. Uh, kung nagustuhan niyo ang video ko, paki-share naman, paki-follow. Salamat.